Magandang hapon po, mga kalaki. 5 PM na po ng June 23 at syempre eto na po ang mga lucky numbers sa mga mahihilig po dyan ng mga tumaya po sa mga STL, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ang magagandang tips na ibibigay ko po sa inyo para sa mga habol po dyan ngayong last draw. Sa mga hindi po nakataya kanina, pwede nyo pong kunin ito, pwede nyo pong ilaban at pwede nyo pong i-rumble ang 2-digit, 3-digit at 4 digits namin sa mga interesado po sa lucky numbers namin. Okay? Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, lalo na po sa mga bago dyan, kunin nyo na po ang inyong mga listahan at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na bago pong sumada. Kaya mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, ngayon pong 5 PM, ang ibibigay po natin ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers po dyan. Ayan po mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo ang lucky numbers namin. 3 days po bago po natin bitawan o bago natin palitan, dapat 3 days nyo po siya na inaalagaan. Okay? Kung ready ka na, abay, eto na po. Ibibigay ko na po sa inyo ang ating mga lucky numbers. At syempre po, bago ako kumain ngayon, kasi po mamaya makakain na kami pagkatapos kong mag-shoot ng vlog. Shoot-shoot muna tayo ng vlog, okay? At ang aking hapunan ay cup noodles. Yan. At syempre po mga kalaki, ito na po umpisa natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 328. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay 1522. At ang pangatlo po ay number 521. Ayan po mga kalaki. Okay. At syempre po para po sa mga lucky numbers natin naman na 3-digit lucky numbers, ito na po. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 210. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 922. At ang pangatlo, number 638. Ayan po mga kalaki ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers namin ay, ito po ang una mga kalaki, number 2083. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 1766. At ang pangatlo po na 4-digit lucky numbers ay number 8 4, 9. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit, 4 digit. Pwede niyo po yan i-rumble pagka gusto niyo mga kalaki para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Bago ko po ibigay ang 5 digit lucky numbers at 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Ha. Ingat-ingat po tayo sa mga fake account. Marami po nagkalat ng mga fake account dyan mga kalaki. Mga ginagaya po aming mga picture, kinukuha at gumagawa ng profile. Nako, hindi po kami mga kalaki. Ito po ang mga legit na account namin. Itong ginagamit ko na to. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin. I-search niyo po. Tapos tignan niyo po lagi ang followers. Dapat may makita kayong 400,000 followers. Check kami yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment at share ng share ng mga videos namin at nag-heart at naka-follow, basta po naka-follow mga kalaki, automatic po may lucky numbers kang matatanggap sa akin. Lagi niyo pong i-check ang messenger niyo dahil baka isa ka sa mga nabigyan ko ng mga lucky numbers. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National, Jueteng at STL mga kalaki kapag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo at syempre po bibigyan kita ng mga tatayaan mo ng mga lucky numbers sa laban mo sa Pilipinas at abroad. Sa mga interesado lang po yan na message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At syempre po sa mga interesado po na sumali sa aming private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon po mismo para po member ka po sa amin ng 3 months ng June, July at August. Okay? Ano pang hinihintay mo mga kalaki? Subukan na, baka nandito ang swerte mo, baka kami magbibigay ng swerte sa'yo. Sumali ka na sa private consultation sa mga interesado po. At syempre ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers at 5-digit lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Ilista mo na. Number 19, number 16, number 21, number 28, at number 33. At ito pa po ang isa. Number 25, number 17, number 36, number 39, at number 14.
Ayan po mga kalaki. At syempre, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin ay pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Kaya sa mga interesado po na kunin at subukan ng mga 6-digit lucky numbers namin ngayon, ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 18, number 39, number 22, number 28, number 34 at number 36. Yan po yung una. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 12, number 40, number 36, number 16, number 18 at number 24. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Pwede nyo na po yan i-rumble ang 2-digit, 3-digit, 4-digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po, ingat-ingat po tayo mga kalaki dahil uulan na araw, uulan na araw. Nako po, mahirap po magkasakit mga kalaki. At syempre po, 3 days po inaalagaan ang mga lucky numbers namin. Huwag nyo po agad binibitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay, ayan, Ma'am Shelo. Ito, Ma'am Shelo Balo, ano? Ma'am Shelo Baluyot. Ayan. Ma'am Shelo Baluyot ng Guadalupe, Makati. Uy, sa Guadalupe, Makati, kay Ma'am Baluyot. Hello po, shout out po sa inyo. At syempre po, bibigyan po kita ng hinihingi mong 2-digit lucky numbers dahil nagpa-comment, nagpa-message ka. Hello po sa inyo. At syempre po sa ating mga ayan po, sa mga ice cream vendor po dyan. Ayan po, ice cream vendor po kami. Sir Red, lagi po kaming nanonood sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga lucky followers natin dyan mo, sa mga taga, ano to? Uy, sa may Olongapo City. Ayan po ito, sa may Zambales to, no, sa Olongapo. Shout out po sa inyo dyan, kila Kuya Dexter. Shout out po sa inyo sa mga ice cream vendor dyan, sa lahat po ng mga vendors dyan. Maraming maraming salamat po. Bibigyan din kita ng request mong 3-digit lucky numbers. Mananalo tayo. Claim it mga kalaki.